What's up mga SAMthing Nicer? So ngayon po ay nandito tayo sa uh, meet up place kung saan, kung, kung saan ako pupuntahan ng supplier natin ng egg, ano po, no? Kasi tayo po ay nag-request na baka pwedeng meet up na lang kasi uh, medyo masama po pakiramdam natin. So kahapon po kasi sinumpong po ako ng uh, dati ko ng sakit. Yan po ang tinatawag na vertigo. So doon po sa hindi nakakaalam kung ano po yung sakit na vertigo, yun po yung pagkagising nyo sa umaga, bigla na lang pagtingin nyo o pagmulat ng mata nyo, umiikot yung paligid nyo. So yun po ay kagaya na sa akin, yung balance ng uh, siguro sa position ng pagtulog, kasi yung lahat, uh, lahat po tayo ng tao no, may tubig sa tenga. Yun daw po ay yung nasa loob na uh, nagbabalance. Yun, yun po explain sa akin ng doktor natin na tumitingin sa akin nung mga panahon ako'y nasa serbisyo pa. So ngayon po naulit-ulit, no. So pagkaulit niya, halos dahil ilang taon din po tayo hindi nakaranas doon. So sobrang sama po na epekto. So yun po, bukod po sa hilong-hilo kayo dahil umiikot yung paningin nyo, wala kayong magawa kundi ihiga ulit at ipikit ang inyong mata. Then yun, makakaramdam kayo ng pagsusuka. Ilang beses po yan. At yun, ang pakiramdam ay parang bago kayong labas ng ospital sa sobrang hinang-hina at kailangan nyo makarecover. So ngayon po medyo nanghihina pa tayo. Kaya nag-request tayo na baka pwedeng meet up na lang na medyo mas malapit sa atin ng konti. Ngayon po waiting ako no, dun sa ating supplier. Kung makikita niyo to kasi first time po yata niya mag, magpupunta dito kung saan kung ni-request na ano, mag-meet up kami. So update ko po kayo mamaya. Yan. Ngayon po pala ay naulan, no? Dito sa amin sa Laguna. Calamba, Laguna. Yan, naulan. So no choice tayo kundi kumilos dahil may mga customer tayo naghihintay sa atin. At yun, naasahan nila yun yung ating pagsusupply ng Friday, pick up and delivery. Yun. Kaya naasahan po natin mga customer yun. At pag natapos ko naman po ito, diretso na po ulit ang pahinga. Then, Sabado, bukas, baka magpahinga muna ulit tayo. Kasi yung pagtaas po ng delivery natin, ay yung ibang egg na matitira po ay Monday na po ang susunod na schedule natin sa delivery. So nakarecover na po siguro kung mga araw na yun. So update ko po kayo pagdating po ng sa ating supplier. Then yung pagbibideo po, siguro pagka naikarga ko na or sulyapan na lang natin yung pagkakarga.
So yun guys, mo nakita ko na sila. Mukhang dadaan na rito. So yun guys, yan yung supplier natin. Yan. Ayan sila. So yun guys, no, nandito na yung ating supplier. Then, yun. Uh, bibidyo natin yung pagsasali natin. So kung mapapansin nyo, same place, no, kagaya nung dati natin supplier dito ako naipag-meet up para mas halfway. Kasi malayo rin yung panggagalingan natin. So ito yung ating uh, product. Then pagka-deliver, pagkasakay po nito, diretso sa customer po yan, no? Hindi na yan magtatagal sa atin. So diretso delivery tayo. So ito yung ating mga bagong kaibigan. Ito nakakatuwa to, lagi ito nagchat-chat sa akin eh. Ayan. Yan. Yan po nakikita niyo na, na yan ay sa amin lahat, no? So magsasalin lang kami. Yan. So tulungan ko lang po yung ating kaibigan. Then continuous ko po yung ating video. So yan guys, puno na yung ating ano, no, yung nasa loob. So mapapansin nyo may malalim, so kulang po ng isang tray. So possible kumuha tayo dun sa mataas, pero yun po ay sakto lang po sa bilang, doble-doble lang po yung tray kaya ganun kataas. So baka bumawas na lang tayo dun panglagay dito kasi kukulangin tayo sa ating customer. Continuous po namin, then dito na kami sa likod maglalagay. Yan guys, natapos na namin yung pagkakarga nating produkto. So ito po ang ating produkto. Um, advantage sa atin, mas malapit na po ito sa company. So mga isang kilometro mula dito sa pinagka, pinagkargahan namin, uh, diretso na po yun dun sa company. Then pagkatapos yung matitira, Monday na po ulit. Then pwede na tayo umuwi. So guys, ito, kung mapapansin nyo, kukunti yung ating produkto ngayon kasi marami tayong customer na nagbawas ng, ng quantity, ng bilang ng egg. So ito siya sa loob. Siyempre papakilala ko sa inyo ang ating mga bagong kaibigan. Yan. In-invite nila tayo sa kanilang farm. Then i-schedule natin.
Sa mga taga Padre Garcia, shout out po.
Yan. Shoutout sa mga tiga Padre Garcia. Kaya anong pangalan niyo?
Nomer Laylo.
Yan. Kay Kuya Nomer Lailo na lagi natin nakasama sa ating mga transaksyon. Yan, shoutout. At yung ating uh, masugid na taga-message. Ito, nagme-message to sa akin eh.
Yan, nakakatuwa dito, pinag-iingat niya tayo sa ating biyahe. So ganun din ang sasabihin natin sa kanila, actual, mag-iingat din sila sa kanilang mga biyahe, no? Kagaya natin sila, egg supplier, tayo ay distributor.
Ingat din kayo lagi.
Kaya shout out, baka may babatiin ka.
Wala na muna.
Yan, shout out talaga sa kanya mga pamilya, no? Kung mapapanood nyo ito, nasa maayos naman siyang kalagayan, no? At kay Kuya Nomer na siyang may hawak ng manibela. So ingat kami palagi. So ngayon po ay payment time. Siyempre, hanggang dito na lang yung ating video and peace out.